That's right, ano, namimiligro na ngayon ang Gilaspilipinas sa hangaring makausad sa next round ng ginaganap na FIBA Basketball World Cup matapos ng masaklap na pagkatalo kagabi sa Dominican Republic sa score na eighty-seven eighty-one sa gitna ng record-breaking na dami ng mga fans kagabi sa Philippine Arena dito sa may bahagi ng Bocaue, Bulacan. Ang laban kasi kagabi sa Dominican Republic, mga kasama, itinuturing na winnable para sa Pilipinas. Dahil dito kinakailangan ngayon ng Gilas na talunin bukas ang team mula sa Angola at sa Martes naman laban sa napakalakas at powerhouse team na Italia. Kung mananalo kasi ang Pilipinas ng dalawa, uusad ito sa next round ng pinakamalaking torneo ng basketball sa mundo at yan sa bilang highest placing sa mga Asian teams para mag-qualify sa sunod na taon doon naman sa Paris Olympics. Para naman kay Gilas head coach, ang pag-foul out ni N B A star at Filipino-American na si Jordan Clarkson, may tatlong minuto ang nalalabi kagabi, ay napakalaking kawalan sa huling sandali sa laban ng Pilipinas. Samantala, napansin naman ng R M N Networks na kabilang sa record-breaking na thirty-eight thousand one hundred fifteen fans nanood nga kagabi ay na-late ang Pangulong Marcos, kaya hindi na niya nagawa ang ceremonial toss ng bola para naman sana bago ang laro ng Gilas. Dalawang minuto lamang makasama na late ang Pangulo bago magsimula ang game kagabi. Kasama mo sa balita, reaching millions nationwide for seventy-one years, Radyoman Elmar Acol Tatak, R M N.